Pilipinas, una sa ating balita. Abiso sa mga motorista, posible kasing tumaas ang presyo ng toll fee sa North Luzon Expressway sa susunod na buwan. Ayon sa Toll Regulatory Board, nasa advanced stage na umano ang pagre-review sa toll increase application ng N L E X Corporation. Narito ang ulat ni Rovic Manuel.
Posible na muling magkaroon ng taas singil sa toll ang North Luzon Expressway o N L E X sa Hunyo. Ito na ang magsisilbing second tranche ng toll hike matapos magkaroon din ng fifty percent toll increase ang N L E X noong twenty twenty-three sa kaparehong buwan. Sa nasabing pagtaas ng toll fee, madadagdagan ng seven pesos ang bayad para sa open system, habang thirty-six centavos naman per kilometer para sa closed system gaya rin noong nakaraang taon. Ayon sa Toll Regulatory Board o T R B, nasa advanced stage na umano ang pagre-review sa toll increase application ng N L E X Corporation. Dagdag pa ng T R B, sa kabila ng hirap para sa mga motorista, kailangan din umano nilang ikonsidera ang sitwasyon ng mga toll operator na umiinda rin at humihiling ng toll increase dahil sa binabayaran sa kani-kanilang toll lenders. Bukod naman sa N L E X, may mga pending rin na toll hike request ang South Luzon Expressway o S L E X, Subic Clark Tarlac Expressway o S C T E X at ang Muntinlupa Cavite Expressway o M C X. Para sa M B C T V Network News, ito si Rovic Manuel, Sama-sama tayo, Pilipino.